Ang tawag dito sa art na ginagawa ko is a non-representational art na kasi parang abstract siya. Kung mapapansin nyo, may mga ibang elements na ginamit dito na hindi masyadong maintindihan. And at the same time, tinatawag ko tong art na to na parang sculptural painting. So, hindi lang siya parang flat na painting na mapapansin nyo kapag nilapitan nyo yung painting. So, may makikita kayong parang mga structures dito na mala-sculpture yung dating.
Artwork na mapapawaw kasi ganda. Ito ang Coral Series, isang uri ng art na kombinasyon ng sculpting and painting na matatagpuan sa diwa ng Tarlac, Tarlac City. Sino nga ba ang man behind the Coral Series art?
Ako po si Breih Pascua, isang contemporary visual artist and sculptor from Tarlac Province. Actually, bata pa lang po talaga, mahilig na po ako sa arts. So, nung high school and elementary, sumasali po ako ng mga parang art competition, like mga poster making, ganyan. Napasok ako sa pag-exhibit nung year 2020 kasi na-inspire ako sa mga ibang parang visual artist na friends ko.
Passionate at dedicated artist si Breih. Sa katunayan ay may mga nai-showcase siyang mga art pieces sa kakatapos lamang na Luzon Art Fair na ginanap sa probinsya ng Tarlac.
So, ito yung sample ng aking work which is entitled Resilience in Existence. Ayan. Kung mapapansin nyo, meron siyang mga texture. And kapag nilapitan nyo siya, ayan, makikita nyo yung mga coral-like structures dito sa mismong painting. Yung bagong series na ginagawa ko ngayon, which is the Coral Series, is inspired siya sa mga corals and at the same time, isa siyang visual narrative ng life after trauma. So kung mapapansin nyo sa painting na to, yung background niya is sobrang dilim, pero kung lalapitan mo siya, may mga makikita kang mga parang mga nag-grow na mga corals kasi parang yun yung nagsisimbolize sa mga pinagdaanan ng isang tao na kahit gaano man kadami or gaano man kahirap yung pinagdaanan niya, meron at meron din talagang time na mag-grow siya bilang tao and gagamitin niya yung mga pinagdaanan niyang yun para mas maging matatag.
Si Breih ay masasabing artist with a heart. Miyembro siya ng Tanglaw Artist Program na ang layunin ay makatulong din sa kabataang nangangarap na maging isang mahusay na artist.
Isa akong active member ng Tanglaw Artist Program, which is isa siyang program for young and established artists dito sa Tarlac. So, ang Tanglaw is ginawa namin siyang ng mga Co-artist ko din dito sa Tarlac para din makahelp dun sa community. Nag-organize kami ng mga art workshops, art collectives para sa mga young artists na gusto rin pumasok sa pagpipinta at the same time sa pag-exhibit. So may mga activities kami like art workshops na ginaganap namin dito sa Tarlac. At the same time, may mga art collectives kami na kung saan hinihikayat namin yung mga ibang mga young artists na magbenta ng kanilang mga artworks like sticker, mga art prints nila, mga iba't ibang mga obra nila para rin makatulong din sa kanila para may pambili din sila ng art materials for their upcoming exhibit, at the same time para may pangtustos din sila sa mga pag-aaral din po nila, lalo na yung mga student po ng mga artists po. Ang mabibigay kong advice sa mga ibang co-artists na lalo na yung mga nag-i-start pa lang ng mga young artists is magpatuloy lang sila and gumawa lang sila ng gumawa ng art. Huwag silang matatakot i-express yung sarili nila through art kasi hindi nila alam yung artwork na ginagawa nila is ang dami rin nai-inspire na ibang tao. So kung makarinig man sila ng mga parang negative na comment from ibang tao, ganyan, is tanggapin lang nila kasi lahat naman ng tao may masasabi. So yun, gawa lang sila ng gawa, at the same time, mag-inspire pa sila ng ibang mga co-artists nila to create arts.
Sa mga nais masilayan ng mga obra ni Breih, maaari niyong i-check ang kanyang social media accounts o kaya ay bumisita sa Diwa ng Tarlac upang makita ang iba pang mga obra ng mga Tarlakenyo.
So sa lahat po ng mga collectors and sa lahat po ng mga gustong magpagawa ng painting ko, pwede po kayong mag-visit sa aking social media account, which is Breih Pascua on Facebook, and sa Instagram naman po is @brainture. And at the same time, may mga exhibits din po kami dito sa Diwa ng Tarlac na ginaganap every month. So may mga iba't iba kaming mga art groups and individual artists na nag-exhibit dito. Pwede po kayo mag-visit anytime sa Diwa ng Tarlac and it's for free po. Ako si Breih Pascua, isang contemporary visual artist, Asenso kaPinoy.